Larong ito, lagi na lang ako ang taya. Ang saya nga eh, huwag ka nang mareklamo. Tayahin mo na lang kami.
Oh, tama na yung paglalaro nyo.
Sandali na lang po kami, Miss Missy.
O sige, five minutes tapos pumasok na kayo ha.
Aray! Naninigas ang paa ko. Miss Missy, naninigas po ang katawan ko. Hindi ako makakilos. Kami rin, para kami nagiging bato.
Diyos ko, ano na bang nangyayari?
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Ayon dito sa mapa, nandito na tayo sa Barangay Maliit.
Abi, alam mo, kung totoo talagang maliit ang lugar na to, di sana madali natin nahanap yung munting bahay ampunan na yon. Uh,
Parang talagang hindi natin itutuloy yung bakasyon natin ah.
Asa?
oh my.
Parang ila-lifetime career natin tong pagsusolve ng mga misteryo.
Eh, parang gano'n na nga. Ano ba bang mangyayari sa atin dito? Ah, Abi, teka lang ha. Ayan, ano nakikita mo sa visions mo?
Sandali, sandali. Parang nakakita ako ng mga bata, humingi sila ng saklolo. At nakatira sila sa... sa munting bahay ampunan.
Sister!
Ano ka ba?
Alam mo, alam mo, magtanong-tanong na tayo. Kasi na naman baka abutin tayo ng gabi sa kahanap sa munting bahay ampunan na yon. I tired. I rest. Need. You know, you know what I mean?
Tama na.
You only love.
Tama ka?
Tapos ka na?
Oo.
Okay.
Oh.
Ayun, may tao.
Ay, miss.
Miss! Excuse me, pwede po magtanong?
Ano yan? Pwede ba kami Miss? Masyado akong busy.
Ay, ay, ay! Hindi ka masyado mataray dyan, ano?
O bakit yun ba yung tanong mo, ha?
Aba! Aba, hoy!
Ano ba?
Alam mo, wala akong tulog, ha?
Ha?
Huwag mo akong iingin.
Eh, tama na. Ta tama na, uy!
Ha?
Uy! Uy, kuya mo.
Ano ba?
Diyos!
Kailangan natin magtanong.
Ha?
Kasi,
Ah, miss, hindi kasi magtatanong lang sana kami kung... Ay, baboy. <laughs> kung, kung saan, sorry, sorry, yung saan yung munting bahay ampunan?
Bahay ampunan.
Mm-mm.
Sandali. May twenty ka ba dyan?
Huwag ka naman masyadong malapit.
oo nga.
Hindi, babe, ang kongotong.
Yan. Hindi mo ako babe, ah.
Ay, <laughs> babe, sweetheart.
Sweetheart. Ay, hindi. Cupcake.
Ako na, babe. Ikaw, manya ka!
Ayoko.
Makita ka lang ng babae.
Oo, sige na, sige na, akin na.
Oh.
Magpinsan kayo.
Ganito yan eh. Doon, dire-diretso kayo, tapos kakanan. Tapos, pag, teka, mukhang mahihirapan yung sasakyan yung pumasok doon. Pero sandali, sandali! Sandali!
Aray! Ito na.
Yan.
Eto.
Ah, ano yan?
Ay, sasakay kayo sa akin, ipupunta ko kayo doon. Kaso, twenty pesos isa kaya two, four, six, eight, eighty pesos!
Bayad na ako, twenty pesos.
Saan ka ba yan?
Kanina, binigyan kita.
Pagtatanong mo yon, iba yung sasakay sa pagtatanong, di ba? O go, go, ka na!
Grabe ang racket nito, ha?
Sige na nga, sige na nga, makarating na tayo doon.
Diyos ko.
Mabuti naman dumating na kayo. Hindi ko na alam kasi kung ano talagang gagawin ko eh. Nireport ko na to sa mga pulis pero wala naman silang magawa.
Ano pa ba talaga nangyari?
Bagong lipat lang kasi kami dito. Tigabayan kami dati. Nilipat kami dito kasi mas malaking bahay.
Hmm.
Nagsimula lang two weeks ago ang mga kababalaghan.
Kababalaghan?
Two weeks ago, nawalan ako ng isang grupo ng mga bata. Naglalaro lang naman sila dito kasi hindi ko na sila nakita. Tapos yung isang araw, yung tatlong mga bata naman, right before my very eyes, nakita ko nagbago sila.
Hmm?
Hmm.
Nagbago? Ay, ay, ano pinagbago? Ay, ang cute naman ito.
Yeah, naging bato sila. Yan, yan sila.
Ito sila?
Yan? Oo.
Sila to? Nakakabato naman dito.
Matutulungan niyo ba ako?
Abi?
Cupcake, cupcake.
Abi?
Cupcake.
Nandito siya.
Sino? Cupcake, sino yan, ha?
Siya, yung, yung may kagagawa ng mga ito. At saka, huh? At saka, medyo galit sila.
Kailangan! Kailangan baka magtilma natin ako! Umalis tayo dito!
Nakalo!
Kuya Rico! Mga
Josh! Josh!
Na naman tong pinsan ko, hoy!
Rico! Hey, what's happening? Hey!
Hoy!
Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Maawa kayo sa amin!
Hindi tayo makakawala dyan. Mararanasan niyo ang sumpa ni Dwayne the Duwende.
Ano bang plano mong gawin sa amin?
Wala. Collection ko lang kayo. Dahil naiinis ako sa mga batang katulad niyo. Malilikot at magugulo. Kaya dapat gawin sa inyo, ikulong. Tignan ko lang kung maging malikot pa kayo.
Hindi ka magtatagumpay. Sigurado ako nagagawa ng paraan si Miss Missy para makawala kami dito.
Kahit sino pang hingi niya ng tulong, wala na kayong magagawa sa kapangyarihan ko. Hindi niyo ba alam? Hindi lang ako basta duwende. May lahi din ako mangkukulam. Kaya kung sino ang humadlang sa akin, mas malupit na parusa ang gagawin ko.
Tuloy-tuloy ang katatakutan at saya sa Hoooo U? Natin the new Pantene Glossy Shine. Bakit dati di nagsashine ang hair ko even under pressure?